Itong si Aling Carmen, Diyos ko, nagkalusog-lusog daw ang mga buto. Halos hindi mo na daw makilala.
Yun nga yung sinasabi ko dito sa anak ko, mag-ingat eh. Ikaw din, Alfred, ha? Mag-ingat ka dyan sa riles.
Alam niyo na siguro ang totoong kwento. Kagagawa nito ng matandang katipunero na nangunguha sa riles.
Totoo po ba yung matandang katipunero na nangunguha ng buhay?
Oo raw, Alfred. Nakabihis, katipunero raw. At kapag nakita mo raw yung matanda, tsak, masasagasaan ka ng tren.
Paano naman kasi napakadilim dun sa lugar na yun. Kaya marami nadidisgrasya dyan. Yun yun.
Kulang na kulang pa tong pera para sa pang-enroll ni Alfred.
Ako nga rin, eh, matumal ang biyahe ngayon.
Hoy!
Sana naman bukas.
Teresa!
Ito, ito na.
Kanina pa kita hinahanap?
Pa- pasensya na ha, kasi talagang kapos na kapos lang kami. Ang tumal ng benta.
Kung wala kayong pera pambayad sa utang ninyo,
Ay, teka! Wag, wag, wag naman! Wag naman! Wag naman! Wag naman! Wala ko yan eh! Hilahin mo lang ang paninda ko! Ito na nga lang ang puhunan ko para mapag-aral ko ang anak ko!
Nakikita mo to? Ito ang sagot sa mga problema natin.
Mukhang ito na yung swerteng hinihintay natin, tol.
Pag nanalo tayo dito, makakapag-aral na tayo.
Ay, congratulations sa inyong dalawa! Makakapag-aral na kayo ng libre!
Yung anak ni Aling Tessie, nasagasaan ng tren kagabi. Siguro may kinuha na naman yung matandang katipunero.
Bakit parang malalim ang iniisip mo?
Ah, Nay, kagabi po kasi nakita ko yung matandang katipunero.
Sabi nila, may matandang lalaki po na lumalabas doon sa tren. O lumalabas daw yung matandang yun, may disgrasyang dumarating.
Yung mga anak namin nasagasaan ng tren. Kahit makarinig po ng mga tunog ng tren, parang tinutusok po ang dibdib po namin.